Oh my God, Becky, look at her.
Maligayang Pasko at salamat sa pitong punto anim na milyong customer na pumili sa Sammy J Power Belt six point zero na ginagawa itong pinakamabentang weight loss belt sa Pilipinas. Kasalukuyang ibinebenta ang Power Belt six point zero na may limampu porsyentong buy one get one na libreng diskwento at mga libreng regalo, libreng pagpapadala sa buong bansa na may apat na laki na angkop sa lahat ng uri ng katawan. Cash on delivery, walang kinakailangang deposito, walang alalahanin na mascam. Ang bagong bersyon ng Belt six point zero ay matalinong idinisenyo upang matulungan kang makakuha ng isang hourglass figure, magsunog ng labis na taba at mabawasan ang pananakit ng likod ng natural sa loob lamang ng tatlumpung minuto sa isang araw. Maaari mo itong isuot kahit saan. Ang produkto ay ginagamit din araw-araw ng mga YouTubers at celebrity dahil sa sobrang bisa nito. Salamat sa advanced na teknolohiya ng U S, ang produkto ay malambot, madaling linisin, hindi nakakairita, tumutulong sa mabilis na pagpapawis, komportableng pumayat, at madaling mabawi ang hugis sa loob lamang ng dalawang linggo. Ang Power Belt six point zero ay eksklusibong ipinamamahagi dito. Ang ibang mga lugar ay nagbebenta ng mga pekeng at mahinang kalidad ng mga kalakal, hindi kami mananagot. Tunay na Sammy J Belt na may dalawang taong warranty at libreng pagpapadala sa buong bansa. Huling alok ng taon, mag-order na para hindi ito makaligtaan.